So ngayon mga Kamindoreño, kasama natin si Direktor Leonard Nicanor. Ano bang hinahanap natin niya? Ha? Lato, lato.
Lato.
Lato. Hanap kami lato mga Kamindoreño. Tangina, ano to ya oh? Ano? Tangina, buto-buto. <laughs> Buto-buto pa yun.
Yo, Kamindoreño.
Ganda dito no.
Oh, si Orchil.
Oh, Kamindoreño.
Kamindoreño.
Oh.
Si Orchil.
Ano tawag dyan?
Si Orchil.
Si Orchel? Si Orchens? Quality pala yan.
Yeah.
Ito, oh. Yeah. Ito.
Hindi yan. Yung
Ah, may clay lang. Yun.
Oo.
O, dilikid siya. Wag yan.
Oo.
Kaya ba yan?
Yun. Palakain to.
<laughs>
Ito, mga klase.
Kasi putang ina, nakatakot yan. Tinik ba yan?
Oo. Kamindoreño, tikman nyo.
Tikman nyo. Mamaya, lulutuin ni Direktor yan. Kung paano
Hanap pa tayo ng ibang pan.
hanap pa ng iba.
Pugita, oh, yun, oh. Pugita na maliit.
Pugita, oh, mga Kamindoreño. Oh. No? Ay. Sinasabi ko sa inyo.
Ito, lato. Kamindoreño. Oh, oh, ito, oh.
Yun, lato. Be. Titikman to.
Oh.
Ito, oh, oh. Oh. Kainin namin. Oh. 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 Sarap. Ito lato na tinatawag, mga Kamindoreño.
Fresh na fresh.
Support nyo, Leonard Nicanor. Fresh na fresh, oh. Mm. Tangina, puro bato man yun.
Hindi may walang bato.
Oh, ito yun, oh. Lato, oh. Ito, oh. Mm. Sasabi ko sa inyo.
Yan.
Yan, fresh yan. Pwedeng kainin to.
Wala tayong gawa ng tambay dyan.
Oh. Testing tayo magkain na. Oh, kakainin natin to. Mm. Mm. Sarap. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong starfish mga Kamindoreño. Ibang klase. Matabang starfish. Yan, pwede ba to, ya? Hindi. Oh, pakita mo sila. Nakakainin mo, mga Kamindoreño, lato. Oh. Live. Oh. Yun sana, oh, sarap. <laughs>
Alat! Alat!
Yan oh. Oh. Oh.
Quality.
Parang kinunot ah. Quality daw. Sabi ni Director.
Lang. Ito quality.
Oh, mual-mual yan ah. <laughs> Yan ang magandang pang-ulam mga Kamindoreño. Simpleng buhay lang. Yan ang mga
Dami. Dami
dami na to. Yung mga kinakain mga Kamindoreño. Oh. Yan oh. Uy, ito. Sarap to.
Dami lagay ng plato.
Sarap isabay sa pagkain yan. Yan,
Hoy!
ayan. Okay. Dito. Yan pa oh. Kailangan mga Kamindoreño, wala yung mga shell-shell na yan. Kaya tanggal natin yan. Yan. Sarap to yan pag may kamatis. Yun, ya ito yo. Ang dami dito. Sarap to may kamatis, tapos patis. Ket wag na lagyan patis to. Sold na to. Mamaya na natin tanggalin mga Kamindoreño. Kapag ano na, ako na walang tagahawak ng cellphone eh. Kaya ako lang ilalagay ko muna na may kasamang shell para mamaya natin tanggalan. Ito lang yung mga nakuha namin mga Kamindoreño. Kailangan himayin to eh. Hirap mahimayin to ya. Medyo hassle tayo ngayon kasi wala tayong tagahawak ng cellphone eh. Taga-video sa atin eh. Kaya tiis-tiis lang mga Kamindoreño. Yung mga natural na ulam. Walang halong kemikal.
Yun. Mga Kamindoreño, binibiak ni Director Leonard ang tawag dyan niya?
Sea urchins.
Yun. Kinakain ba loob niyan? Kahit hilaw?
Oo. Sarap to. Kung natikman mo to, high blood dito.
Bo. At sasampulan niya kayo. Paano kainin? <clears throat> Uy, baka malasong ka dyan.
Ha?
Bo, sarap. Bo.
Balite. Ito pa oh.
Yan po, oh. Pwede sa pambapak, pwede sa pansahog. <laughs>
Liit naman.
Yan yung kinakain dyan mga Kamindoreño, yung kulay dilaw. Dapat yung green, tinatanggal yan.
Kinain niya yun.
Kinain niya daw. Tanggalin yan.
Me.
Ayoko.
Kahit sarap to.
Dapat tikim.
Tikim ka lang. Sarap yan.
Tangina, parang balasa.
Ito na to, makuha sana yun.
Ito si ano, si Bualaw may nakuha din. Oh, dito. <laughs> Ay. <laughs> Oh, ito si ano, Olin Boy. Sanay sa Mamamana to eh, kasama nito si ano.
Si Sir Montano. Walang ahon habang walang nahuling isda.
Yan. Magdamag, no?
Ayun oh.
Ngayon mga Kamindoreño, medyo hapon-hapon na. Ito, pwede rin daw kainin yan.
Oh.
Ito. Ito. Kaya umang oh. Pwede kainin to, boy?
Hindi, hindi, huwag yan. Delikado ang buhay mo dyan. Masisira ang buhay mo.